Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kaigsuunan, asa man dapit sa kalibutan, no? Na lahat ng maka-open sa video na ito, uh, mapagpalang araw sa ating lahat. <clears throat> Na naway atong mapakinggan ang uh, mensahe ng ating uh, Diyos ngayong araw na ito at atin po itong uh, paniwalaan, ating pananampalatayanan upang kitang tanan sama-sama sa kanyang kaharian. So ito po yung paglikha ng Diyos sa sandaigdigan, ang unang Adan at ang pangalawang Adan. So ang konteksto po na ito ay atin pong mababasa sa banal na aklat o sa uh, Bible. <clears throat> Dito ating mababasa ang paglikha ng sanlibutan, ang pinagmulan ng sangkatauhan, ang pinagmulan ng kasalanan, paghihirap sa sanlibutan, at ang paraan ng Diyos sa pakikitungo sa sangkatauhan. At uh, dito natin malalaman, no, na ang lahat ng likha ng Diyos, mapahayop man o mapaanghel, ang tao lamang ang kauri ng Diyos. Ang tao lamang po ang kalarawan ng Diyos. Ang tao lamang po ang kawangis ng Diyos. Na mababasa po natin yan, Genesis one twenty-six. Pagkatapos sinabi ng Diyos, ngayon likhain natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. So ano ang meron sa tao na katulad sa Diyos? Paano naging kalarawan ang tao sa Diyos? Ang Diyos po ay may dalawang pagkakakilanlan o distinctive ang Diyos. So, ito ay salita ng atong mga pagkatawhanong salita na atay uh, pagkakakilanlan sa atong Ginoo, no? Ang Diyos, una, ay mayroong kapangyarihang walang hanggan o walang hanggang kapangyarihan. At ang pangalawa, ang Diyos ay may banal na kalikasan. Una, ang kapangyarihang walang hanggan, uh, ito yung Diyos na makapangyarihan sa lahat, way makatupong sa gahom sa atong Ginoo, no? Uh, mighty God, omnipotent God, mapang, uh, makapangyarihan sa lahat, no? All-knowing God, alam ang lahat ng bagay ng ating Diyos. At siya ang nasa lahat ng dako o lahat ng panahon. So ito po yung uh, kapangyarihan na walang hanggan ng ating Diyos. At ang pangalawa ay ang banal na kalikasan ng Diyos na may pag-ibig, liwanag o banal at buhay. So sa kanyang walang hanggang kapangyarihan, wala po ang tao niyan. Dahil hindi naman ang tao Diyos, hindi naman tayo Diyos, kaya wala tayong uh, kapangyarihang walang hanggan. Tanging ang Diyos lamang ang may kapangyarihang walang hanggan o eternal power. At sa banal na kalikasan ng Diyos, dito tayo o ang tao naging kauri ng Diyos, naging uh, kabahagi ng Diyos na Sa kalikasang banal ng Diyos. Ang Diyos ay pag-ibig, kaya ang tao ay uh, pag-ibig din. Totoo ang pag-ibig ng tao noon sa Diyos. At sino nga ang unang tao na ito? Si Adan. Si Adan at Eva namuhay sa pag-ibig ng Diyos. Kabahagi ang tao noon sa pag-ibig ng Diyos. Ang pangalawang kalikasang banal ng Diyos ay ang liwanag. Si Adan at Eva noon namuhay sa liwanag, kabanalan. Dahil ang Diyos ay banal, ang tao din ay banal. Dahil hindi pa nila alam ang uh, masama at uh, mabuti noong araw. At ang pangatlo ay buhay. Ang tao noon ay uh, bahagi, kabahagi din ng buhay ng Diyos. Hindi mamamatay dahil ang tao nga ay katulad ng Diyos, kawangis ng Diyos, kauri ng Diyos sa kalikasang banal. Ang espiritu ng tao noon ay buhay. Buhay sa pag-ibig at kabanalan ng ating Diyos. No? Ito po ang naturalisa ng tao, kalikasan ng tao na katulad ng Diyos noon. Ito po ang kalikasan ng tao noon, noong hindi pa nagkasala ang tao, hapsay ang buhay, puno sa pag-ibig ng Diyos, kabanalan at buhay. Ang tao noon ay buhay na buhay sa biyaya ng Diyos, buhay na buhay sa pagpapala ng Diyos. Dawat rabag limpyo, in short, dependent sa Diyos ang tao noon. Ngunit noong nagkasala ang tao, ang unang Adan, nawala ang likas na kabanalan ng tao mula sa Diyos. Nawala ang pagiging katulad ng tao sa Diyos. Nawala ang pagiging kawangis ng tao sa Diyos. Hindi na naging kalarawan ng Diyos ang tao. Roma five twelve. Ang kasalanan ay pumasok sa sanlibutan sa pamamagitan ng isang tao at ang kamatayan ay pumasok sa pamamagitan ng kasalanan. Dahil dito, lumaganap ang kamatayan sa lahat ng tao dahil ang lahat ay nagkasala. Sinapakalinaw po sa verse na ito na ang kasalanan sa pamamagitan ng isang tao, at sino yung isang tao na ito? Si Adan, ang unang tao na nilikha ng Diyos, si Adan. At dahil sa kanyang kasalanan, pumasok ang kamatayan sa sanlibutan. Lumaganap ang kamatayan sa lahat ng tao. No, ang tawag dito ay spiritual death. Hindi po nahimatay ang tao, kundi patay talaga. Buhay ang tao sa laman, ngunit patay ang espiritu.
Kaya ang kalikasang banal ng Diyos ay nawala sa tao. Nawala ang pag-ibig, liwanag, kabanalan, at uh, buhay. At ang pumalit ay kamatayan. So hindi lamang kay Adan, kundi sa lahat ng tao. At kapag sinabing lahat, lahat talaga. No exemption. Lahat ng tao sa sanlibutan na kahit hindi pa isinilang ay patay dahil sa kasalanan ng unang taong si Adan. Iyon po ang dahilan kung bakit nagkatawang tao ang Diyos, upang iligtas tayong mga tao. At ang Diyos na nagkatawang tao na ito ay si Jesus. Si Jesus ang ikalawang Adan na nagmumula sa langit. Unang Korinto fifteen forty-seven. Ang unang Adan ay mula sa lupa sapagkat nilikha sa alabok. Mula sa langit ang pangalawang Adan. Ibig pong sabihin, ang unang Adan na nilikha sa alabok, ang dala ay kasalanan sa buong sanlibutan, sa buong sangkatauhan. At ang kamatayan ay pumasok dahil sa kanyang kasalanan. Kaya ang pangalawang Adan na mula sa langit ay pumarito sa sanlibutan upang wakasan ang kasalanan na nagmumula sa unang Adan. At ang pangalawang Adan na ito ay walang iba kundi si Hesu Kristo. Ang tunay na bayani ng sanlibutan, ang tunay na bayani ng sangkatauhan. At maging bayani lamang po si Kristo sa ating mga buhay kung mananalig tayo sa Kanya. Ulitin ko lang po, maging bayani lamang po si Kristo sa ating mga buhay kung mananalig tayo sa Kanya. Dahil ang mananampalataya kay Jesus at sa tinapos na gawa niya sa krus ay magkaroon ng kabanalang walang hanggan, buhay na walang hanggan ang tao. Kaya ang sinumang mananalig kay Kristo Jesus sa tinapos na gawa niya sa krus ng Kalbaryo ay manumbalik ang kanyang likas na kabanalan na kawangis ng Diyos at maging ganap dahil kay Kristo. Efeso four thirteen. Sa gayon, tayong lahat ay magkakaisa sa pananampalataya at pagkakilala sa anak ng Diyos at magiging ganap ang ating pagkatao ayon sa pagiging ganap ni Kristo. Amen. Sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo, tayo'y makahati sa kalikasan ng Diyos. Maibalik ang tao sa dating likas na kabanalan ng Diyos. Ikaduhang Pedro one four. At kayo'y makakahati sa kanyang kalikasan bilang Diyos. Amen.
Napakaganda po ng mensahe ng ating Diyos na ito na sa pamamagitan ng ating pananalig, maibalik tayo sa ating naturalisa na unang likha ng Diyos na tao, puno sa pag-ibig ng Diyos, kabanalan at buhay. So Efeso four twenty-four, at ang dapat na makita sa inyo ay ang bagong pagkatao na nilikhang kalarawan ng Diyos, kalarawan ng kanyang katuwiran at kabanalan. So sa ating pananalig, natural na nalalabas sa ating mga gawa ang pagiging matuwid, ang pagiging mabuti, ang pagiging banal sa mata ng ating Diyos. So mangyayari po lamang ang lahat ng ito kung ang lahat ng tao ay mananampalataya kay Kristo Jesus. Amen. Uh, mga kapatid, tanging si Jesus po lamang ang tanging paraan ng ating Diyos upang tayo'y maibalik sa ating dating pagkatao na katulad ng Diyos, kawangis ng Diyos, na puno sa pag-ibig, kaliwanagan at kabanalan ng Diyos at buhay. At ang buhay na ito ay ang buhay na walang hanggan. Na lahat ng ating pagkakasala, kung ating pananaligan si Kristo, magtiwala sa tinapos na gawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo, pananaligan ng walang pag-aalinlangan, ang ating dating pagkatao na puno ng kasalanan ay mawala ang lahat ng ito, no? Mawala ang lahat at tayo'y maibalik sa ating dating anyo, sa ating dating uh, pagkatao na kawangis ng ating Diyos. Puno sa pag-ibig, puno sa kaliwanagan, kabanalan, at buhay. Buhay na walang hanggan. Amen. Thank you, Lord Jesus. Naway, meron po tayong nakukuhang aral ngayon sa pulong sa Ginoo, no, na mao jud ni ang pinakapagkaon sa atong kalag para mga baskog tang tanan sa atong espirituhanon nga mga pagtuo sa kinabuhi, na ang tanan talaga wa nay laing gihimong uh, paraan ang Dios para sa ating kaligtasan, para mapaging banal, mapatawad lahat sa kasalanan at uh, maging ligtas magpakailanman, kagalingan at lubos na pagpapala at pabor ng ating Diyos, kundi sa pamamagitan lamang ng ating Panginoong Hesukristo. Naway ang lahat ay paniwalaan, mananalig, manampalataya kay Kristo at sa tinapos na gawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. Amen. Charito po sa ating lahat. Tayo po'y lubos na pinagpala at pinaboran ng ating Diyos magpakailanman.